Kaliwa't kanan ang kritisismo sa twenty twenty-five budget na inaprubahan ng Kongreso noong nakaraang linggo. Kabilang dito ang pondo para sa Department of Education o DepEd at Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ang pondo ng DepEd, seven hundred thirty-seven billion pesos na lang matapos tapyasan ng twelve billion pesos. Ikinalungkot ni Education Secretary Sonny Angara ang bawas sa pondo kung saan sampung bilyong piso sana ang para sa computerization program. Pero ayon kay House Assistant Majority Leader Jude Acidre na isa sa mga miyembro ng BICAM, malaki ang budget para sa education sector kung isasama pa ang mga pondo ng Commission on Higher Education, State Universities and Colleges at Technical Education and Skills Development Authority.
From that. We're just saying that uh, if you put all together this.
Kung susumahin, nine hundred billion pesos ito. Mas mababa pa rin kumpara sa budget ng Department of Public Works and Highways o D P W H na one point one trillion pesos. Sa ilalim ng konstitusyon, education sector dapat ang pinakamataas na prioridad. Pero paliwanag ni Acidre.
Well, there's jurisprudence to that end, no, na sinasabi ng Supreme Court saying that the budgetary priority does is not equal to the highest budgetary allocation. Uh, but we're not even taking it from that. We're just saying that uh, if you put all together the sums allotted for all the education agencies na meron tayo, kahit to isama natin yung mga infrastructure projects na may kinalaman sa education sector, significant pa rin ang ating allocation.
Dagdag ni Acidre, napondohan ang computerization program sa ilalim ng pamumuno ni Vice Presidente Sara Duterte sa ahensya. Pero ang laptops nasa warehouses pa. Hindi rin aniya maipagkukumpara ang pondo ng DepEd at D P W H kahit may inefficiency umano ang dalawang ahensya dahil ang D P W H humihinto lamang sa proyekto dahil sa kalamidad. Sabi naman ni Zambales First District Representative Jay Khonghun, dapat muna magpakita ng mas magandang utilization rate ang DepEd.
Na ako personally nananawagan ako sa uh,
Diin naman ni Senator Grace Poe, hindi madali ang magtrabaho ng may limitadong budget para sa iba't ibang pangangailangan. Pero ang kanilang naipasang pondo ay resulta ng maingat na desisyon. Dinepensahan din ng mga mambabatas ang pagtanggal ng seventy-four billion pesos na para sana sa subsidy ng PhilHealth. Ikinalungkot ni Khonghun ang naiipon na kontribusyon ng mga miyembro sa PhilHealth dahil sa hindi nito paggastos.
Ang PhilHealth nabibilaukan na sa dami ng pondo, hindi nito na hindi nito nagagamit, no, ng maayos yung pondo na kanilang uh, na meron sila.
Sabi ni Acidre, napunta naman ang tinanggal na subsidy sa specialty centers at mga ospital. Sinigurado niya rin na sapat ang pondo ng state insurer sa susunod na taon para sa mga miyembro nito.
Samantala, nanawagan si Senador Imee Marcos sa kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos na tutukan ang budget at ipaalala na ang pakikialam umano ng mga mambabatas sa ilang departamento at ahensya ay labag sa batas. Sabi ng senador, hindi siya pumirma sa BICAM report na nagbawas ng pondo sa ilang proyekto. Ang Kongreso, nadagdagan din ng eighteen point eight billion pesos ang pondo, seventeen billion pesos para sa House of Representatives at one billion pesos sa Senado. Sabi ni Acidre, gagamitin ito ng mababang kapulungan para sa infrastruktura ng batasang pambansa. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.